Good morning, everybody! Maring is here. It's my weather weather time. Ulat tayo guys dito sa ating ulat panahon, likod bahay bakuran. Ang aming bakuran ngayon guys, puno ng uh, ice, puno ng snow kasi magdamag itong uh, nag-snow, nag-snow dito sa amin ngayon, no? Pero guys, update tayo sa ating uh, panahon dito sa uh, U K, no? Dito sa amin, dito sa England. So, tingnan natin guys kung ano ang temperature. So, andito sa aming likod bahay bakuran ngayon, ang aming uh, temperature ngayon is one degrees. So, napakalamig ngayon. Pero guys, kahit one degree siya, nag-snow, nag-snow pa rin siya, no? Nag-snow siya. So, kagabi itong snow, nag-start yung snow. Buo, uh, buong gabi siya nag-snow. Kaya makapal ngayon. Uh, time check ngayon dito sa amin is uh, nine forty-five A M dito sa amin ngayon. So, makapal pa yung snow uh, kahit ano na, uh, medyo tanghali konti. So, malamig dito sa amin ngayon guys. Uh, mayroon siyang eighteen miles per hour na hangin. So, dito sa amin ngayon, napipil ko lang yung kunting hangin, pero sa ibang uh, part of uh, England, uh, medyo malakas ang hangin ngayon. At sa London naman ngayon is uh, five degrees. <clears throat> Uh, mayroon siyang uh, thirteen miles per hour na hangin. So ma- medyo malamig dito uh, doon dahil medyo uh, uh, medyo mainit ngayon doon kasi nandyan yan sa ano guys, uh, sa Central London. So uh, medyo mainit konti doon. At mayroon siyang konting uh, snow, uh, snow lamang doon. At sa Scotland naman ngayon guys, uh, sa Scotland is uh, minus one. Napakalamig dyan kasi uh, dyan sa Scotland, uh, medyo mataas yon. So malamig ang sa Scotland. Always malamig dyan. Okay guys, at dumako tayo sa Germany ngayon is nine degrees at mayroon siyang konting uh, ulan dyan sa Germany ngayon, pero napakalamig dahil mayroon siyang hangin na fifteen miles per hour. So napakalamig pa rin dyan sa Germany. Pero sa Germany ha, looking forward dyan sa Germany, magkakaroon ng snow dyan sa Germany. At sa doon tayo sa Middle East ngayon dahil nandito tayo sa malamig, punta tayo sa mainit na lugar. Sa Doha, Qatar is twenty-nine degrees. Napakainit ngayon sa Doha, Qatar. Always sunny dyan. Wala akong nakikita na mayroon siyang ulan dyan.
Always init dyan sa Qatar. At sa Abu Dhabi, ganun din, thirty degrees, sunny, napakainit. At dito sa amin na yun, napakalamig. At sa Dubai, ganun din, uh, twenty-nine degrees, sunny. So, maganda talaga dyan. Pero napakainit ha. At dito naman sa amin ngayon, oh, tingnan nyo guys, nag-snow dito. Uh, ano pa lang ngayon guys, eh, parang uh, uh, hindi pa winter. So, nag-snow na siya. At doon tayo sa California ngayon, sa Amerika. Uh, madaling araw ngayon, uh, one degrees ngayong madaling araw, pero mamaya aabot siya ng fourteen degrees. So malamig, malamig dyan sa California, no? So mag-ingat tayo mga kababayan, lalo na dito sa part of U K, dito sa England. Uh, madulas ang daan dahil po yan sa uh, snow. So ingat tayo mga kababayan, no? At sa Philippines naman ngayon, uh, napakainit ngayon dahil uh, wala na yung bagyong si Pepito. Lumabas na si bagyong Pepito, uh, Manila, Philippines, uh, thirty degrees. So napakainit ngayon uh, tanghali dyan. Uh, pero guys, sa part of uh, Visayas, Mindanao, mayroon siyang uh, pakalat-kalat na ulan. Pero medyo malakas yung ulan ha. Uh, amping tayo mga kababayan dyan sa part of uh, Uh, Philippines ngayon dahil mayroon pa rin siyang ulan dyan sa atin. Uh, sa amin naman ngayon guys, napakalamig dito sa amin ngayon. Uh, one degrees dito sa amin. Nag-snow na talaga dito kagabi. Uh, buti na lang. Akala ko kagabi uh, tuloy-tuloy yung snow hanggang bukas kasi nakita ko yun sa ano, yung snow hanggang bukas, pero nag-iba yung ano niya, nag-iba yung weather. So ito na ngayon guys, uh, makapal ang snow ngayon. I think uh, six inches ang kapal ng snow dito sa amin. So, dyan sa daan naman ngayon, ingat tayo mga kababayan, yung nagmamaneho ngayon, uh, pumunta sa trabaho. Ingat po tayo mga kababayan dahil uh, madulas ang daan, no? So, okay guys, uh, this is for my video today and see you again for my next weather weather. Follow and share. Love, love, love. Bye!